Ngayon ay mag-unbox tayo ng SG906 Beast 3. Papakita ko sa inyo kung ano mga kasama ng Beast 3 package. Okay. Ayan. Okay, tara. Simulan na natin. I-unbox na natin ang ating SG906 drone. Okay guys. Siya. Ayan, guys. Okay. Guys. Ayan guys, ganda yung bag niya. Meron siyang front pocket. Ito guys. Ayan. Okay. Ganda yung bag niya guys. Handle, then shoulder bag. Guys. Ayan, para magdala-dala natin siya habang punta tayo sa site tapos na tayo papalipad. Okay. So guys. Ayan. Okay. Ayan. Ang kanyang manual. Ayan, guys. Ayan. Tapos, ang mga kasama niya, ito. So guys, ito yung kanyang obstacle avoidance laser. Ayan.
Para umiiwas siya. Kusa siyang iiwas pagbabangga, kahit forward nyo yung controller, hindi siya babangga. Stay lang siya sa distance. Ayan. Ganda. Tapos, aha. So guys, blade, USB. And check natin yung loob. Ito nga guys, USB. Then, meron siyang patanggal ng tornilyo. Yan, USB. Tanggal ng tornilyo. Then, ito. Ang extra propeller niya guys. Ayan, extra propeller niya. Yan. Then, so guys, ito yung kanyang remote control. Sa kanyang remote control, ayan. Ito yung cellphone holder. Ayan. Ayan guys. Then, ito yung kanyang antenna. Ayan guys. Okay. Ganda. Okay. Ayan. Ito na siya guys. Ang ating SG906 Pro Max Beast 3. Ayan. Huwag niya ating ibuka kung gaano ka laki. Ito nga guys, mabigat nga siya. 557 kilo, bali almost half a kilo. 557 grams. Bigat nga siya guys. Tapos dito guys, ito yung kanyang cover ng gimbal niya. Yan. Ito yung cover ng gimbal niya. Tapos, ayan. Ito yung propeller niya guys. Ayan. Yan. Yan. Tsaka arm ng ating SG906 Max. Ayan guys. Tapos, ito guys, meron din tayo nalagyanan ng SD card. Ayan, na pwede tayo mag-record bukod sa cellphone natin.
Ayan. Ito yung kanyang battery guys. Ayan. 7.6 volts, 3,400 milliampere. Ito guys, tumatagal siya ng 28 minutes flight. Then, kapag naka-video, siguro tatagal siya mga 20 minutes naka-video. Okay, ganda. Bigat. Ayan. Ito yung on niya. Ayan. Ayan guys. Okay. Ayan guys. Tapos, dito naman sa controller niya, sa remote control. Ito guys, ito yung on ng kanyang remote control. Ayan. Ayan guys. Tapos, ayun guys. Sana nagustuhan niyo yung pag-unbox natin. Then, magiging topic natin susunod kung paano sila i-combine at mga function ng mga ng controller para sa ating SG906 Pro Max Beast 3. Sana nagustuhan niyo guys, and see you on our next vlog. Sana masamahan niyo ulit ako. Thank you guys.